At yun, what's up sa atin mga katropa pits. For today's video nga pala tayo ay naririnig uli sa, nasaan tayo boss?
Tubigan.
Anong gagawin natin?
Papakain ng baboy.
At yun, magpapakain na ulit tayo ng baboy.
Papainom.
At time, time check, anong oras na ba? eight forty-three ng umaga. At kami ay naglalakad pa rin eh sa irrigation. At nandun na nga pala yung kubo namin. Nandun yung mga baboy. Babalita ko na lang kayo pagka nandoon na kami. Ay papakita ko sa inyo ang mga baboy at kambing at mga manok, mga alaga doon ng aking tito at lola. Eh mamaya ko na babalitaan pag naroon na kami. Bye bye! At yun mga katropa pits, eh itutur daw tayo ni Boss Listo dito sa mga baboy at kakarating lang pala namin din eh. Boss Listo, nagbubumba ka na.
O boss.
Tour mo nga kami sa baboy. Yan.
At ito nga pala mga tropa pits ang baboy.
Din tayo sa kabila, boss. Yan, tutur daw tayo ni Boss Listo. At din eh, papakita ni Boss Listo.
Ito nga pala mga tropa pits ang baboy. Lalaki na.
Yan. Napakalaki ng baboy. Eh, din naman tayo sa mga manok, Boss Listo. Tour mo nga kami, Boss Listo.
At ayun mga tropa pits, ang ating mga manok na alaga.
Yan, ang dami pala din ng manok eh, no? Yun, no? At na din eh, napakagandang view. Abay, sobrang ganda. Hindi ko papakita sa kabila para makita nyo maliwanagan. At ayun. Wow, napakaganda pala din eh. At yun, shoutout po daw sa mga naglalakad. Diyan, may kasalan niya po pala dyan. Yan sa tent na yan. Yan, sa tent na yan, may kasalan niya pala. At yun, eh, dito ko muna kayo babalitaan. Bukas ko na lang kayo babalitaan kay Piro. Shoutout sa inyo lahat. Ay, sige. Mamaya na lang ko ulit kayo babalitaan pagka papakita ko sa inyo yung mga kambing. Sige, din muna. Bye-bye. At yun mga katropa pits, tuturo daw tayo ni Boss Listo. At Boss Listo, saan tayo pupunta?
Daw sa mga kambing mga tropa pits.
Yan. Tutur tayo ni Boss Listo dito sa kambingan. Bye, pagkaganda din eh. Ayaw. Din eh. Ayan ang mga kambing daw.
At ayun nga pala ang mga kambing mga tropa pits.
Yan, pakita mo mga kambing. Oh, yan. Magkano ka nga ng isa? Are, are, are.
Manghuli ka nga. Hulihin mo nga. Manghuli ka nga isa. Kung makakahuli ka. Nanghuli si Boss Nisto. Yan, anak mo na. Yan, papakita sa atin ni Boss Nisto. Boss Nisto, pakita mo nga sa amin.
Ari nga pala mga tropa pits ang kambing.
Ano ba yan? Babae, lalaki?
Bye.
Yan, babae nga daw. At yan ang kambing. Di nila yan.
Daw ko naman.
Ilalawig na nga pala ng boss Nisto natin. Ayan, inalpasan na uli. At makikita nyo yun, nandini kami. Sobrang luwang naman din eh. Ayan rin tubigan ng aking lula at ng aking tito. At yun mga katropa pits, ay bukas ko na kayo babalitaan kay Piro. At papakita natin yung mga pyesa na bago niya. Dahil na-postpone nung isang araw noon. Dahil nag-post ako na ipapakita ko sa inyo kinabukasan yung bagong pyesa ni Piro. Kaso hindi ko na i-upload dahil hindi tayo nakapag-vlog dahil madami pa tayong ginawa at busy tayo nung araw na yon. Kaya bukas i-upload ko na yon. At shoutout ulit din sa Kinasal. At yan, shoutout sa mga nagtayo ng building na yan. Ay, building. Yan, anong yan, tower na yan para sa kuryente. At hanggang dito lang, shoutout sa inyo lahat. Subscribe, like, and comment, share. Hanggang dito na lang.
Love you.